Kung akala mo hindi mo alam kung saan nagsisilbing lugar ng relaxation at business investment ang mga sikat na artista sa Pilipinas, baka magulat ka na sa mga resort na tinatangkilik nila. Baka nga nabisita mo na ang ilan sa mga ito at hindi mo lang alam. Kung naghahanap ka ng ideya para sa iyong next vacation, alamin natin kung saan nga ba nagre-relax ang mga bigating pangalan ng showbiz sa Pilipinas. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa na sa mga kilalang resort owners ay si John Prats, na hindi lang aktor kundi direktor at entrepreneur din. Hindi alam ng marami, ngunit siya at ang kanyang pamilya ay ang may-ari ng Naomi Sanctuary Resort sa Balete, Batangas. Ang resort na ito, na unang rest house lang ng pamilya, ay naging isang malawak na glamping resort kung saan pwedeng mag-enjoy ng kalikasan at mga outdoor activities. Ang resort ay may three point five ektaryang lawak, puno ng mga halaman at may magandang view ng Taal Lake. Isa itong paboritong destinasyon ng mga turista, pati na ng mga sikat na personalidad. May mga modernong amenities din sila tulad ng all-day dining restaurant, malawak na pool, game room, at outdoor movie area. Ang presyo ng kanilang room rates ay nagsisimula sa three thousand three hundred three pesos per night. Isa pang aktor na hindi lang abala sa kanyang karera, kundi pati sa mga negosyo ay Gerald Anderson. Siya ang may-ari ng Hayati Private Resort sa Zambales, na ang ibig sabihin ng Hayati ay My Life sa Arabic. Ayon sa mga photos ni Gerald ay kasama rin ang kanyang girlfriend na si Julia Barretto. Talagang ang magandang tanawin ang kanilang resort, lalo na ang sunset view. May mga beachfront amenities tulad ng malawak na swimming pool, basketball court, at fitness center. Kung gusto mo ng tahimik na bakasyon, perfect ang Hayati dahil pet-friendly din ito at may mga aesthetic na modern A-frame cabins. Ang kanilang room rates ay nagrerehistro sa twenty-five thousand pesos para sa weekdays at thirty thousand pesos naman para sa weekends. Kilalang singer at performer naman si Zsa Zsa Padilla at kasama ang kanyang partner na si Architect Conrad Onglao, sila ay nagtatag ng isang farm resort na tinatawag nilang Casa Esperanza sa Lucban, Quezon. Ang resort na ito ay nagmula sa kanilang pagmamahal sa mga rustic designs at Filipino farmhouse architecture. Makikita rito ang malaking kitchen, garahe, at quarters ng mga staff. Ang Casa Esperanza ay isang lugar kung saan pwedeng mag-relax ang mga bisita at malayo sa ingay ng syudad. Sa kabila ng kanilang tagumpay, hands-on pa rin sila sa pag-aalaga ng kanilang resort at pwede rin itong bisitahin ng publiko sa pamamagitan ng Airbnb.
Nasa likod ng bahay ay ang rustic farmhouse-inspired na kusina, pati na rin ang isang greenhouse na kung saan ang mga halaman ay nagiging sentro ng atraksyon. Mula sa Casa Esperanza, makikita rin ang forest garden na nag-aalok ng tahimik na lugar para sa mga nais mag-relax at mag-enjoy sa natural na tanawin. Ang mga bisita ay may access din sa isang farm na tinawag nilang Esperanza's Farm na nag-aalok ng malalawak na espasyo para sa mga nais mamasyal. Isa sa mga pinakapaboritong bahagi ng Casa Esperanza ay ang kanilang saltwater infinity pool na may sukat na twenty point five meters ang haba at apat na talampakan ang lalim. Ang pool ay may outdoor barbecue area at fireplace na isang perpektong lugar para mag-relax at magsaya kasama ang mga kaibigan o pamilya. Ang mga bisita ay maaari ding magstay sa tatlong luxurious casitas o cottages na fully furnished at kumpleto sa mga amenities. Pati na rin ang isang piano sa living room kung saan madalas mag-jam ang may-ari ng bahay na si Shasha kasama ang kanyang anak na si Karylle, pati na rin ang kanilang mga kaibigan tulad ni na Seven, Bernardo at Piolo Pascual. Maliban sa Casa Esperanza, may mga sikat ding mga negosyo at resort ang mga kilalang personalidad mula sa showbiz. Isang magandang halimbawa ng collaboration sa hospitality industry ay ang Isla Amara Resort sa El Nido, Palawan, na pinondohan at pinamahalaan ni na Kathryn Bernardo at Piolo Pascual. Ang Isla Amara ay isang boutique resort na may forty-two guest rooms na may iba't ibang sukat at presyo, at may sarili itong restaurant, alfresco bar, at conference room. Ang resort ay nag-aalok ng mga relaxation areas gaya ng outdoor swimming pool at magandang tanawin ng karagatang nakaka-refresh sa mata. Bukod dito, ang resort ay may walking distance mula sa dagat, kaya madaling mapuntahan ang beach. Pumapangalawa sa mga sikat na resorts ay ang Harlan Beach Villa sa Boracay na pag-aari ni Heart Evangelista. Ang resort na ito ay nasa Station one, na kilala sa napakagandang white sand beach at crystal clear na tubig. Ang property na may lightwood interiors at malalaking bintana ay nag-aalok ng tahimik at relaxing na vacation experience. Ang Harlan Beach Villa ay may dalawang kasita at dalawang master bedrooms, pati na rin ang infinity pool na may tanawin ng dagat. Bukod dito, may private chef at butler service rin ang mga bisita ng resort para sa isang luxurious experience. Samantala, ang El Jardín de Zaida Resort sa Batangas na pag-aari naman ni Pia Guanio at kanyang asawa na si Steve Mago ay isa ring tanyag na destinasyon para sa mga gustong mag-unwind at mag-relax. Ang resort na ito ay may rustic theme na may kalamansi orchards at tropical flora, pati na rin ang mga tanawin ng bundok.
Ang mga amenities dito ay kabilang ang mga outdoor sports equipment, U T V at A T V rides at mga bike rentals. Ang mga bisita ay maaari ring mag-enjoy sa spa at mga fine dining experiences sa Rodolfo's Restaurant. Ayon sa kanilang official website, ang rate ng mga rooms ay nag-uumpisa sa three thousand five hundred at umaabot sa eighteen thousand para sa premium suites. Huwag kalimutan ang resort ni Manny Pacquiao sa Sarangani, na isang malaking beachfront property na may mga private villas at cottages. Ang lugar ay nag-aalok ng isang pambihirang tanawin ng dagat at mga outdoor amenities na perfect para sa mga gustong makapag-relax. May mga multifunctional halls din dito na ginagamit nila para sa mga Bible study sessions at family bonding. Ang malaking swimming pool ay nasa harap ng beach, kaya't ang mga bisita ay laging may access sa dagat at maipapakita ang kalikasan sa kanilang buong pamilya. Isa pa sa mga pinakamaganda ay ang luxury beach resort na pag-aari ni Willie Revillame sa Puerto Galera, isang secluded na lugar na matatagpuan sa tabi ng dagat. Tanging ang pamilya at malalapit na kaibigan lamang ni Willie ang may pribilehiyong makapunta rito gamit ang private helicopter o yacht. Ayon sa mga ulat, nakuha ni Willie ang beach resort mula sa isang foreign national noong twenty eighteen at agad niyang pinaganda ang lugar upang magbigay ng isang world-class na karanasan sa mga bisita. Isa sa mga tampok ng resort ay ang malawak na infinity pool na may direktang access sa beach, pati na rin ang mga pribadong jet skis, helicopters at mga yacht na nakapalibot sa property. Ang resort ay itinampok na rin sa ilang mga vlog, kasama na ang Father's Day special ng anak niyang si Mary Soriano noong twenty twenty-one, kung saan makikita ang pamilya ni Willie na nagsasama-sama para magbanding sa napakagandang lugar na ito. Ang resort ay nakilala hindi lamang dahil sa kagandahan ng kalikasan kundi pati na rin sa mga amenities na nag-aalok ng marangyang pamumuhay. Samantala, isa pang sikat na luxury resort sa Pilipinas ay ang Discovery Boracay, na pag-aari ng pamilya ng dating professional basketball player na si Chris Tiu. Ang Discovery Boracay ay isang award-winning resort na matatagpuan sa prime location ng Station one sa Boracay. Bukod sa mga eleganteng suite at luxury amenities nito, kabilang sa mga atraksyon ang mga private pools, beachfront views, at isang five-star service na ginagawa itong isang top-tier destination sa mga mahilig mag-relax at mag-enjoy sa dagat. Ang Discovery Boracay ay kilala sa kanyang mga luxury suites at world-class na mga serbisyo. Nag-aalok sila ng iba't ibang uri ng kwarto na may mga high-end amenities tulad ng Junior Suite, Premier Suites, at Signature Suites, pati na rin ang malalaking two-bedroom suites.
Ang resort ay patuloy na tinatangkilik ng mga turista mula sa iba't ibang bansa at ang mga recognition nito mula sa mga international travel websites at mga awards ay nagpapatunay na isa ito sa pinakamagandang resort sa buong Asya. Sa kanyang mga amenities, kabilang ang fitness facilities, wellness spa, at iba't ibang water activities. Kaya tiyak na magiging isang memorable ang bawat pagbisita sa resort na ito. Isa pang hindi maiiwasang pangalan sa luxury resort industry sa Pilipinas ay ang Pearl Farm Beach Resort na matatagpuan sa Samal Island sa Davao del Norte. Ang resort na ito ay dating isang pearl farm kung saan inaalagaan ang mga perlas. Ngunit ngayon ay isang world-class destination na nag-aalok ng mga exclusive villa at cottages para sa mga naghahanap ng privacy at kalmado. Ang Pearl Farm Beach Resort ay may tatlong white sand beaches at iba't ibang recreational activities para sa mga bisita. Bukod sa mga accommodations, ang resort ay meron ding mga spa, massage area at aqua sports center na magpapahintulot sa mga bisita na mag-relax o mag-enjoy sa mga water activities. Para sa mga naghahanap ng luxury at private experience, ang mga resorts tulad ng Pearl Farm Beach Resort, Discovery Boracay, at ang resort ni Willie Revillame ay ilan lamang sa mga lugar na nagbibigay ng isang first-class experience sa mga bisita. Kung nais mong mag-relax sa kalikasan habang tinatangkilik ang mga world-class amenities, ang mga resorts na ito ay tiyak na magiging ideal na destinasyon. Ang bawat isa sa kanila ay mayroong unique na kayang ibigay. Ngunit ang common denominator ay ang kalidad ng serbisyo at karanasan na tiyak mag-iiwan ng hindi malilimutang alaala. Kung ikaw ay naghahanap ng luxury vacation spot sa Pilipinas, tiyak na mayroong lugar na makakabagay sa iyong pangangailangan. Kung nais mo ang tahimik at secluded na destinasyon o isang lively beach resort na puno ng amenities at activities, ang mga nabanggit na resorts ay hindi dapat palampasin. Alin sa mga resorts ang gusto mong puntahan kung may pagkakataon ka? May alam ka pa bang ibang luxury resort sa Pilipinas na sa tingin mo ay dapat ding maisama sa listahan? O may personal experience ka na ba sa alinman sa mga ito? Share mo na ito sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang update.